Center stage for a photo op. And so really, we'd like to thank everyone who joined us here today and of course our partners who made this showcase a success.
Siguro po, the difference ng, kasi po, usually ginagawa rin po namin yun, pero sa vlog. So we are aware na meron ganyan, we need to interact. Pero siguro po with um, the team ni Direk Jed, medyo actually lahat po kami na kakaiba na minsan, ano, meron palang nagvi-video na hindi namin alam. So actually, ni-request din po namin talaga yon nung napag-decide nga po na, okay, may susunod sa inyo, gagawa tayong documentary. Um, gusto po sana namin yung hindi harap-harapan kinukunan kami. Kasi po, yun nga, hindi kami magiging parang um, authentic.
As authentic, yes.
Kapag alam namin na, alam niyo po yung magiging conscious kayo pag merong camera. So, um, kaya natutuwa po kami na dun sa some moments na yon, yung ibang moments na nakunan, talagang hindi namin alam, may camera pala, nakatago sila sa gilid, ganyan po.
Correct, correct.
Faking it na confident ka. Yun. Kasi mahirap po parang punta ka sa ibang bansa, feeling namin, syempre talagang, like, the, the, kailangan may impression kami na i-leave sa kanila or sa kahit saang lugar na talagang maaalala nila kami. And napakahirap po nun na fine-fake namin kahit sobrang mamamatay na kami sa anxiousness and kaba bago kami mag-perform.
Mm. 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 Mm.
Nawawalan ka ng gana, ayaw mo na gawin yung mga bagay-bagay.
Mm.
And maghahanap ka palagi ng motivation para ipagpatuloy yung mga bagay-bagay na to. So, watching this documentary, nakita ko yung hardship namin, nakita ko kung paano namin sinimulan lahat-lahat ng bagay na ginagawa namin. Ah, nakita ko kung sino yung sino yung mga taong tumutulong sa amin. So, ah, doon parang mabibigyan ka talaga ng fire ulit para mag-perform, magpatuloy kasi alam mo na kasama mo yung mga tao na talagang sumusuporta sa'yo, tapos mapapaalala sa'yo yung dahilan kung bakit mo siya sinimulan in the first place. So, thank you for this documentary, Jed.
Yes. Meron na bang, ay, meron na.
Um, actually po, um, we just hope na sana po ay mas marami pa kaming ma-reach for this documentary. So, abang na lang po tayo for future <laughs> announcement. Pero, of course, we're trying our best po na ma-reach namin um, everyone, even yung mga taga-ibang bansa, um, to watch this this film. So, ayun po.
Yes.